Morning mga katinders! Duty ngayon si MommyTind's at ang aking tindahan ngayong November one. Ayan, so ngayon ako nag-vlog. Lapit na magla-lunch time kasi ngayon lang tumahimik ang kapaligiran. Okay, so update ko kayo kung alin dito yung mabenta sa aking store. Number one ay yung aking mga chichirya. Ito. Ito na lang yung aking mga chichirya. Yung iba, nilagyan ko na ng mga toys kasi uwang-uwang na. Ayan, mabenta sila patata, chippy, yung mga movie, dyan nakalagay. At ngayon, yan na lang natira. So, kailangan na nating mamili. Yung iba nandito. So, uwang-uwang na. Nakalagay na lang yung aking lollipop. Kasi, ubos na rin. At number two, yung aking mga gummies. Candies talaga ang saleable ngayon. Ayan. At yung pangatlo ay yung aking panindang pogs. Tatlo piso bentahan ko at five pesos. So, ito na lang natira. Ayan, dalawa na. So, ito yung aking top three na saleable sa tindahan ko since kahapon up to now. Candies talaga yung pabalik-balik si customer sa akin. Okay, kumusta yung inyo mga katinders? Ngayon ay busy-busyhan si MommyTind's. Magre-refill ako dito ng mga stocks. Kaya nilagay ko sa tray para paghanapin ni customer ay mabilisan na lang, no? Ayan. Dami ko pang ina-arrange-arrange. Uh, take advantage ako na hindi pa masyadong busy ngayon. Okay? So, happy holiday mga katinders! Hello mga katinders, MommyTind's nineteen. So, ngayon ay nasa two twenty-three p m So, November one ngayon. So, bukas yung aking store. Tingnan nyo ah. Ayan. Bukas na bukas ang store ni Mami. Ayusin natin ito aking camera at nasira. Ayan, patumba-tumba tayo for today's <laughs> video. So, meron lang akong quick sharing. I think parang first time kong nagbukas talaga ng November one. Kasi, supposed to be, uh, schedule ngayon na pagbisita sa dun sa aking parents sa may downtown. Pero, in advance ko nung, kasi birthday ng papa ko nung ano eh, uh, October twenty-nine. So, October twenty-eight, bumisita na kami in advance. Kaya, ngayon, nagbukas ako ng store. Tinry ko lang kung marami pa rin bang bibili. So, advantage ngayon na binaliktad ko yung schedule kasi maraming nag-close ngayon, ngayon at bukas. So, kaya makakabawi talaga si MommyTind's. At kanina, ang daming nagsibilihan, no? At dito ako tambay-tambay ngayon at baka titingnan ko kung magsi-same time ba ako or mag-early close ako kay pagora kami sa downtown uh, mamayang gabi. So, ganun na lang yung Style ni MommyTind's, no? Na halos everyday na magbubukas, pero kung meron kaming gala-gala ay yun na, sa gabi na talaga na nagagawa. Kasi sayang naman yung uh, kita, benta na magko-close. Okay? So, kumusta yung ganap-ganap nyo dyan sa store nyo? November one, busy ba? Nagbukas ba kayo? Or nag-close kayo ngayon or hanggang bukas? No, daming nagbakasyon. May mga, ano rin, may mga customers din ako na hindi ko nakikita. Malamang uh, pumunta dun sa kan- kanilang mga lugar at dun uh, family reunion or bumisita sa kan- kanilang mga loved ones. So, yung regular, yung regular na araw ay ngayong Friday. So, at least nakaka-save si MommyTind's ng dalawang araw na halos lahat dito sa tingin ko na close yung mga ibang stores. Okay? So, ito lang naman yung update sa aking tindahan na papasilip ko sa inyo na advantage pag binaliktad mo yung oras. Tulad nung uh, ngayong December. December twenty-five ay dami magko-close niyan. So, plano ko mag-open ako. Uh, January one, daming magko-close niyan. Plano ko mag-open ako para kasi yung iba, parang sa sobrang hanap-hanap ng mga tindahan ay mapunta dito, no? At at least malaman nila na may store pa pala dito banda. Kasi medyo malayo na kami. Malayo na ako na block dito, mga block fifty plus na ako. So yung iba parang may mga nakikita ako mga bagong mukha na yun na nga, may tindahan pala dito. <laughs> So kaya yun yung isa sa style ni MommyTind's na binaliktad yung aking schedule sa pagbubukas.